Guys! Makain tayo guys. Tayo ay makain.
Barbecue. Barbecue ang tapalang guys.
Ayan guys oh. Yan guys, mga padali diskarte ya guys.
Oh, sobrang sawasawa namin guys. Manood ito guys.
Ito guys, kumakain tayo.
Kain guys. Guys, kain tayo guys.
Bait.
Dito kami sa tabing dagat guys. So, itong dagat to. Yan mo ano
Guys, tabi kami, tabing dagat kami guys oh.
guys, ha?
Ayan guys, malapit na nga guys oh.
Dito kasi ang ano, ang video papunta dyan.
Malapit namin naabot guys.
Ako na.
Huwag ka mag-video dyan.
Maabit sa ano guys. Diyan. Kain na dyan.
Sabaw niya.
Diyan. Kain na oy.
Maliwanag pag dito.
Mas maano dyan, malabo.
Nalaw ah.
Ganito.
Ano dito? Sinag. Bale, ang aming ano pala guys.
Saan yung taklob ng kaldero?
Puro tuway lang aming ulam guys kasi hindi kami nakaabot ng ano dito, isda.
Lagyan mo si Tito John.
Ang silip, tumalon guys.
Taklob ng kaldero daw ate.
Bale yun ay ano, sweet adobo na tuway.
Taklob ng kaldero.
Sarap guys.
Tapos ito barbecue namin tuway.
Ano na?
Tuway. Binarbecue namin. Ay husay mga guys, napakasarap guys.
Dito na.
Ayan pala yung dagat guys. Oh. Malapit na sa puwitan na namin guys.
Ngayon guys oh.
Yung dagat-dagat. At patayib na siya ngayon guys. Tsaka may isa kaming kasama doon guys.
<laughs> Busog daw siya guys.
Busog guys. Sige, ayaw niya kumain sa ano namin guys.
Budol fight.
Budol fights. May dalawa kaming kasama nitong ano, batit. Mga guys.
Pa.
Yung ano natin guys.
Sabi ko kumain.
Yung kanin namin guys, malapit na maubos guys.
May nangagat guys dito ah.
Tapos nababasa na kami guys.
Ito lang guys. Parang linta guys.
Hindi yan linta.
<laughs>
Paambay, takip doon ng kaldero. Oh. Lagyan mo si Tito Johnny.
Ayun oh.
Pagkatapos namin magkain guys, maligo-ligo na kami guys. Tapos magtulog-tulog muna kami guys. Tapos gala-gala guys. Kasama pang buhangin-buhangin guys.
Dali na. Isa pa.
Grabe, ang sarap guys.
Ulam man sa.
<laughs> Baka ko na rin kamera. <laughs> Wala na ito sa taas ng kamera.
Tanggal na ko dyan.
Busog daw nga siya.
Alam.
Ano guys?
Bili lang natin basta maubos natin.
Ha?
Pwede sa lang.
Pagkaon mo na didi.
Ano bang eh? Magkano man papa?
Ha? Bakit hindi na sabay?
Pag kulang ang kanin, makain pa sa ulit.
Ha?
Kulang yung kanin guys. Magsaing pa kami uli.
Yan akin to.
Lakas kumain ng saday guys.
Ang lakas kumain yung pinakang saday.
Saday.
Ayan.
Gaya mo dito, at kumakain.
Wala na ako ulam.
Sige lang po, nagngirit-ngirit o mga kaon o.
Uy! Isa lang tayo guys.
Ayun o.
Liya, ito. Hilahin mo nga.
Ano ka, Dede?
Okay guys. May nangagat talaga guys. Sa dagat. May namamaak ba?
Tumba pa eh. Gapong pa sa tinga ko eh.
Dapat man din guys oh.
<laughs>
Aray ko.
Wala na ako ulam.
Ayan, wala na. Wala na.
Tirada na guys.
Kaya na to guys.
Hindi ganyan.
Hello. Hati-hati na.
Ano pa man daw?
Ashley, kumaon ka.
Ulam lang.
Ulam lang. <laughs> Ulam ka rin.
Okay, kain na tito mo dun oh.
<laughs> Guys.
Kain tito mo. Ayun, ayun, kumain.
Magkain na.
Busog yun.
Magkuha ka ng tubig.
Sige ko, magaling maglakad doon.
God. Init na init na ako. Maligo na ako.
Kami kaya nakakali.
At sa akin talaga ito.
Guys. Guys. Wala na mabusa guys.
Alam mo.
Busa guys.
Big.
Tara na. Ubus na guys.
Na kayo nagbitbit ng plato.
Ay. Tapos na rin yung wakas guys. Kaya maligo na tayo guys.
Kulog na ang dala ko niya.
May kasama kami isa guys, naroon sa puno. Nagtatampo. Joke lang. I miss you.
Susunod, dapat magkain kita dito sa tubig.
Sa sunod guys, may balsa na kami guys. Doon kami kakain sa gitna ng dagat guys. Sa sunod, doon oh, doon kami kakain ha. May payag na kami doon. Oh.
Tigas.
Ito nga.
Aray!
Si ate mo.
Saan butang niya?
Nani!
Aliya, naglangoy na nga ay yung mga ano, chinilas.
Guys, tapos na kami guys.
Ang pagiging.
Dre, gasa mo yung kaldero.
Ayan ko sila.
Sige na. Sa pilikod ka, sa kaldero.
Oh, kakape naman kami ulit guys.
Mainit na naman kami tubig guys. Magkakape kami tapos maliligo na kami guys. Yan, dyan pala kami maliligo guys.
Oh, manghingi ka doon kay mother.
Ano lang, dagat, Dre, lagyan mo kay natin to.
Bali, ano yan guys?
Ha?
Ano ngayon guys eh?
Oy, Aliyah, pain mo.
Ah, tawag nito guys. So, yun na nga guys. Update namin kayo mamaya guys. Okay, magsasaing naman kami uli. Tapos, kakain na naman kami uli guys.
Kakain ulit.
Masarap.
Ay, magkakape muna pala kami guys.
Hindi pa rin naalis eh.